Magandang gabi po sa inyong mga sa inyong lahat. Magluluto tayo ng bopis. Atay po ng manok. Atay balunan po yung ating gagamitin mga ka-reels sa ating bopis. Tara, samahan niyo po ako magluto. Kaya po natin ang ating mantika. Tayo po magigisa na. Ayan. Ilagay na po natin ating luya. Ayan. So, bopis po.
Kita mo, masabi siya mama, sabi
Yung bawang sibuyas mga ka-reels. Pagsamahin na po natin. Ayan.
lumaban.
So, yung pinakataya, inilaga na po natin mga ka-reels para mabilis po maluto yung ating bopis ni Kambalecious.
Kasi alam mo, malaki siya sabi mo.
Aros mga ka-reels, ayan. Ah, siguradong the best na naman yung ating ulam ngayon mga ka-reels, mga ka-Y T. Bopis. Atay punong manok yung ating gagamitin para do mabilis po yung ating maluto yung ating bopis. Ayan. Lagyan po natin ng pinaglagaan po natin ng ating atay ng manok mga ka-reels. Ayun. So, ilagay na po natin yung ating atsuete. So, ayan. Tubig na mainit po yung ating ginamit mga ka-reels. Sasalain na po natin. Ayan. Ulitin natin mga ka-reels. Ayan. Ayan, para maganda yung ating bopis. Ayan. Ilagay po natin ating Knorr cubes. Ayun. At syempre yung ating paminta. Ilagay po natin mga ka-reels. Ayan. Lagyan po natin ng laurel. Ayan. At syempre yung ating Uh, bell pepper at yung ating siling labuyo at yung ating siling berde. Ayan. Nilagyan na po natin mga ka-reels, mga ka-Y T. Ayan. Ayan. Mo natin mga ka-reels, mga ka-Y T. Ayan. Ako, napakadali. Napakadali na muna maluto nito mga ka-reels, mga ka-Y T. Ayan. Lagyan po natin ng konti suka. Ayun. Lagyan po natin ng patis. Ayan. So yung suka uh, para matagal po yung lansa. So, siyempre, ilalagay na po natin ating pinakaatay. Ayun. Ayan mga ka-reels. So, so haluin muna natin mga ka-reels yung ating bopis. Ayan, sigurado the best po ito mga ka-reels. So, magsaing na po kayo na marami. Siguradong mapapalaban po kayo rito mga ka-reels, mga ka-Y T. So, haluin po natin yan. Okay na po ito ating bopis ni Kambalecious. So, sana po pakitry nyo po yung aking mga recipe mga ka-reels, mga ka-Y T. So, yan. Tiki man time na mga ka-reels, mga ka-Y T.
Tara eat! Mga ka-Y T, tiki one time. Luto na po yung bopis ni Kambalecious. Tara eat! Sana po pa-try nyo yung aking mga recipe. So, bopis atay ng manok po yung ating ginamit mga ka-reels, mga ka-Y T. Siguradong masarap po ito. Ayun! Talagang tumalab yung sili at yung ating paminta. At syempre yung mga pans, uh, sangkap natin ay nagsama-sama na yung lasa kaya tarik na. Mga ka-Y T, luto na po yung ating bopis na atay ng manok po mga karils. Ayan, ay, sarap naman. Tara eat! So, pakitry niyo po yung aking mga recipe. Bopis ni Kambalecious. Ayan mga karils, luto na po yung ating bopis atay po ng manok yung ating ginamit mga karils. Tara eat! Bopis ni Kambalecious.